Asa ba to si Lolo? Saan to to? Pero gisumsum na po nila kasi naginom-inom sila. Kunya kaning 11,000, hindi naman madasa ko power sa gitagaan si Duding ug si Juwera sa 11,000. Si 11,000 na din sa butang dire, sila ni nangumpra sa uban. Sila na po'y mo report kung yun sa nila 11,000, nila ba itong Jollibee pa? 11,000. Yaman na ako giingon tent. Bayad sa tent sa kina ni Rico. Kunya diha po to'y kakanin kinsa nakakaon og kuan. Sa to ding? Ah, sa pisod sa kakanin? Kasabarol, empanada, kasabakit. Ako kakaon na to. Oo ka, pichi-pichi. Kunya, dapay fish fillet. Kani lagi. Mga suso, may mga officer, no? Napay fish fillet, napay chicken cordon. Unya napay mga lubing ipambayaran, ice, Sprite, saging ni Virgin, tuba, ukse. Ug katong ipalipay sa katong 11,000 gihatag na ko nila, kasi labi ng price nga na para mo report nila kung sa yun sa to nila. Basta 23,656.
Morning sa katong 11,000 nga gihatag na Tidayna. Kung gipangumpra namo para sa pagkaon. Mga panakot, si mga panakot ato sa Changi kay 2,210. Unya sa ka Ate Arlene, karne og
Hi, bata.
Karne og atay, tinai og manok, 3,807.
Yes, attend tayo ng meeting.
Unya. Nagdugang ko mig manok kadto sa Changi kay ang Ate Arlene kay Kuwangan man kay 8 na lang ka kilo niya napo ko sa lista.
Farmers Association meeting.
Nagdugang mi sa Changi 548. Unya pagaugma ato katong diri na nagluto na mi kay mingon man si Nene nga kinahanglan ko nung napoy mga utan-utan kay ganahan ko ng bisita. Mao to nagdagan siya sa baybay, nagpalit sila og katong mga taw, katong mga okra, katong so nila bilao ba? Ya, ang nagasa na to 457. Nya,
Bata. Bata.
Ningadto pud mi sa Rafi kay nireklamo man ang tigluto kay kuwangan kuno ang panakot og.